isa ka gabi sang kabilukan sang hula nagapang si Lira pa uli sa ilang abaryo malinong ang dalan kag ang mga ido nagaululuwa nga daw may ginabatyag sila sa tunga sang katulong Nabatsaga ni Lira ang napiyasang mabugnaw na hangin. Pagbalikid niya, nakita niya ang isa kayantong na nagkasunod sa iya. Nagdali-dali siya sa paglakad, apang sa puntas ang dalan, Nokita jang duha Mga pandang nanagasi ka Nabacangan nga indi initawu Mai nagapagaspas nga bakat sa ibaba Tag antigo nga dagah zak hak sakatno <coughs> nagatawag sa iyang ang ngalan. Gintipot niya ang iyang kusog kag nagdalagan pa uli. apot niya sa ilang nga balan. Hingsirado dayon niya ang pertahan. At sa kilid sa Daki tak nyakang Isakan langit Sang asma Nggak ada dahulat